Maghahatid po tayo ng konting biyaya para kay tatay. At i-check din natin yung pinagkaloob nating solar dito na noon ay noong mula din sa mga iba nating sponsor. Tatay, kamusta ka? Kumusta?
Ay, lang.
Nagana pa yung solar mo? Parang mahina na.
Pahina na.
Parang wala na yung solar mong malaki. Nasaan na yung solar mong malaki?
Hiningi daw na. Ay, din, sira na lang yun.
Ay, sira na.
Nandun ka na,
Yun po, nasira na pala yung solar. Medyo matagal na rin po. Nasa 2 years na ata yun.
baka nga.
Kaya medyo posible nasira na rin. Kaya bibigay po natin itong biyaya, konting biyaya. Tapos ito, para kay tatay. Tatay, asan lalagyan mo ng bigas?
Ito.
Sige. Sali natin. Kayo ba'y wala natanggap na ayuda?
Wala pa.
Sana. Yung, hindi naman masyadong apektado. Sana. Meron. Saan? At ang isasali ko muna. At butas. Wala ka pang rin, hindi pa rin nakontak sa iyong anak mo.
Hindi pa.
Butasin ko na ito. Nakakatuwa lang din po dito, dito sa area ito. Dahil ang mga kapitbahay po ni tatay dito ay mga concern sa kanya. Kung talagang walang-walang pagkain si tatay, sila mismo yung nagbibigay. Kahit po hirap din sila sa kanilang buhay. Kaya nagpapasalamat po ako doon sa kanilang mga kapitbahay. At doon po sa may mabubuting kalooban, pwede po naman kayo, lalo sa mga taga-Burdeos, pwede po kayo magpaabot ng tulong kay tatay. Ito po yung kanyang bahay ngayon. At nawa po, tuloy-tuloy na pagtulong sa ating kapwa.
Lalo higit po sa ating mga matatanda. At patuloy po na magbigay tayo ng pag-asa sa kanila. Muli po, samahan ninyo ako sa paglalakbay natin sa pagtulong. Hindi niyo niya po ang panunod po ninyo, ang pag-subscribe ninyo, ang pagko-comments ninyo, at ang pag-share ninyo ay napakahalaga para po sa mga susunod sana tayo makatulong pa. Maranasan din natin, sana maranasan natin yung mamonetize at magkasweldo para marami po tayong matulungan. Di po, proud po ako sa lahat ng mga sumusuporta sa abot ng makakaya. Maraming po salamat. Yan, ito po yung bahay ni tatay. Ang higaan ni tatay. Ito ang higaan ni tatay. Wala ka na bang ibang damit, tatay?
Wala na.
Ay, sa mga susunod na araw, magdadala ako. Sige po.
Sige, salamat.
Ano po sasabihin mo doon sa anak mo?
Joel, anak. Sana makausap, marit man lang. Minsan nakausap ko minsan ay doon na.
Ayun. Mabuti po naman at nakausap na ninyo. Sana tuloy-tuloy na.
Oh.
Sana, Joel, ay makabisita ka kay tatay. Yun, mahalaga yun. Mahalaga yung may yung ugnayan pa rin. Kung alam natin naman kung talagang wala kang maitulong, ay yun naman, siyempre sa hirap din ng buhay at may pamilya ka. Ang mahalaga po ay kayo nagkikita ni tatay. Ano pa sasabihin mo kay Joel, tatay?
Salamat na lang sa Joel sa kanya. Maraming salamat na lang.
Mabuti na pinapadalan po kayo ni Joel. Ayun, mahalaga na. Yun, salamat Joel dahil medyo yun yan, sa tagal din na ikaw ay hinanap namin. Ay ngayon, meron na kayo palang ugnayan ni tatay. Kaya maraming salamat sa iyo. At naway patuloy na pagpalain.